Ang manhwa recap natin ngayon ay ang bida natin ay si Gu Xuanchen, ang legendary emperor na mayroong sampung disipolo na may mga titulo at yumanig sa buong mundo na pumatay ng mga demons at monster at tinalo ang mga evil spirit at niligtas ang kanilang sikta at grand disciple, ngunit ang ating bida ay namatay sa pagharap sa tribulation para wasakin ang kanyang nakasil na gantian at muling nabuhay. Lugar ng Chindian Continent, merong lightning altar ang nagaganap noong sampung libong taon. Ang ating bida ay nasa tuktok ng isang mataas na bato at parang merong hinihintay. Naghihintay ang ating bida ng kidlat mula sa Tribulation Cloud. Tinutok niya ang kanyang sword sa Tribulation at nagsabi na siya si Gu Qianchen at maaari na siya mag-breakthrough sa Tutong Chi Realm. Mayat maya pa ang mga disipolo ng ating bida ay dumating na si ikatlong disipulo ng ating bida na merong titulo na Myrtle Empress at napasabi na lang sa nawala siyang silbi dahil hindi niya matutulungan ang kanyang master sa pagharap sa matinding tribulation. Ikasampung disipulo na may titulo na Unfettered Martial Emperor. Pinakamatanda na disciple na may titulong King of the Thousand Demonic Cults. Ikalawang disipulo may titulong Dragon Sword on Store. Napasigaw na lang sila sa kanilang master na baka magbago pa ang isip ng kanilang master na hindi niya ituloy ang pagharap sa tribulation dahil ito ay sadyang mapanganib. Kinalma ng ating bida ang kanyang mga disipolo sa baba at nagsabi na kaya niya na ang kanyang sarili. Napasabi na lang ang ating bida na ang kanyang mga disipolo na sapat na ang ilan sa inyo ay umakyat na sa Saint Realm matagal na ang nakalipas na taon at ang tanging dahilan kung bakit nandito pa at tumagal ang kanyang mga disipolo niya sa kontinente ng Chindian ay dahil sa kanilang master na ating bida. Ang plano ng ating bida ay gamitin ang tribulation para mawasak ang nakasil niyang gantian, kaya nangamba ang kanyang mga disipolo at nasabi na lang nila na itataya nila ang kanilang cultivation para matulungan nila ang kanilang master at dahil din sa kanilang master na abot nila kung ano ang mayroon sila. Ang ating bida na si Gu Xuanchen ay ipinanganak ng isang walang kapantay na henyo. Dahil sa seal ng gantian ng ating bida ay nahinto na siya sa kanyang cultivation. Gamit ang Lightning Tribulation sisimulan niya na wasakin ang kanyang nakasil na gantian. Ang Lightning Tribulation na naghugis dragon ay parating na. Ang ating bida ay buo na ang desisyon na harapin ang Lightning Tribulation. Ang Lightning Tribulation ay handa na sagpangin ang ating bida. Tinamaan na ang ating bida ng Lightning Tribulation. Nag-alala ang third disciple ng ating bida pero kinalma siya ng ikasampung disciple dahil malaki ang tiwala niya sa kanyang master. Hindi kinaya ng ating bida ang bagsik ng hugis dragon na kidlat ng Tribulation. Namutla naman at hindi makapaniwala ang mga disciple na nangyari sa ating bida. Matapos hindi kinaya ng ating bida ang tribulation, hindi niya matanggap na patay siya ng tribulation. Mayat maya pa nagkawatak-watak naman ang kanyang katawan sa nakalipas na seven hundred years. Sa kulungan ng Luo family merong lalaki ang nakagapos at walang malay.
Mayat maya pa merong nagbuhos ng tubig sa lalaki. Ngunit walang reaksyon ang lalaki, tila ba patay na. Sinabihan ng bantay ang kanyang eldest miss na ang lalaki ay hindi na gumising. Napasabi na lang ang young miss na lahat ng pagmamay-ari ng Gu family ay nasa kamay niya na. At hinawakan ng young miss ang lalaki. Mayat maya pa napahalakhak na lang sa tawa ang young miss. Biglang nilabas niya ang isang pahina ng sword art fragment ng emperador ngunit nasabi niya na wala pa itong silbi. At sinabi niya sa kanyang pag-iisip na nagsayang lang siya ng oras sa lalaki. Kaya inutosan niya ang bantay na hatakin niya ang bangkay ng lalaki at epakain sa aso. Matapos noon ang lalaki ay nakahandusay na sa labas na wala ng buhay. Nang biglang pumasok ang kaluluwa ng ating bida sa katawan ng lalaki. Mayat maya pa biglang nagising ang ating bida. Hindi siya mapakapaniwala na nabuhay siya sa ibang katawan. Masaya ang ating bida dahil naprotektahan at napatakas niya ang kanyang kaluluwa noong nawasak ng tribulation ang kanyang dating katawan. Matapos makalipas ang seven hundred years na buhay siya sa katawan na galing sa angkan ng Gu family. Matapos nun tiningnan niya ang kanyang estado ng kanyang bagong katawan. Bigla siyang napangiti dahil sa loob ng sampu-sampung libong taon ang kanyang seal sa gantian niya ay wala na. Sinabi ng ating bida ang makapangyarihan ng angkan ng Luo family ay total sa sword art ng Gu family. At nagsalita siya sa kanyang isip na upang maprotektahan ang kanilang mga sarili ginamit ng Gu family ang kanilang sword art para upang pahintulutan ang dating nagmamay-ari ng katawan ng ating bida na mag-asawa ng babae ng Luo family. Ngunit sa gabi ng kasal ng ating bida at si Luo Shengzhou ay trinaydor at winasak ang datian at cultivation ng ating bida ng Luo family. At ginapos ang ating bida at binugbog siya araw-araw. Napasabi na lang na Gu family. At ngayon sinabi niya na maghihiganti siya sa ginawa ng Lu family sa Gu family ng ating bida. Lugar ng Gu family na merong babae na nakaluhod sa harap ng trono ng Grand Elder. At may isang babae na sinigawan niya ang Grand Elder na totoo siya na ikasal kay Master Lingba. Si Gu Yuhan pala ang pangalan ng babae at kapatid siya ng ating bida na si Gu Xuanchen. Habang nakaluhod si Gu Yuhan sinasabihan siya ng Grand Elder na personal si Master Ling na pumunta dito at malaki ang tiwala niya sa'yo. Gu Haibo ang Grand Elder. Habang nakaupo siya sinabihan niya si Gu Yuhan na ang lahat ng elder ng Gu family ay sang-ayon sila na ikasal si Xuanchen kay Master Ling Ba. At tumulo na lang ang luha ni Gu Yuhan dahil wala na siyang magagawa. Si Master Ling ba sinabihan niya si Gu Yuhan na hindi niya hinihiling ang kanyang pahintulot dahil ang kanyang Gu family ay walang kakayahan na pigilan siya sa kanyang gusto. At minura niya si Gu Yuhan. At nagsalita siya sa kanyang pag-iisip na pagmamay-ari niya na si Gu Yuhan at siya na ang mag-aalaga sa bibingka ni Gu Yuhan at may padila-dila pa siyang nalalaman. At inutosan niya ang kanyang mga alagad na damputin nila si Gu Yuhan.
Biglang merong umatake gamit ang sword technique. Habang parating ang pag-atake hindi na nakapalag ang dalawang bantay. Tinamaan na sila ng pag-atake at nawalan na sila ng buhay. Nabigla ang Grand Elder sa mga nangyari. Sumigaw ang bantay na sino daw ang umatake. At ang ating bida pala ang umatake at nagsalita siya sa kanyang pag-iisip na walang sinumang ang saktan ang kanyang pamilya. Nabigla ang bantay sa pagdating ng ating bida na si Gu Xuanchen. At dali-dali siyang niyakap ng kanyang kapatid na si Gu Yuhan. Sinabihan ng ating bida si Gu Yuhan na nakabalik na siya at siya na ang bahala sa kanyang kinaharap na problema. Nagtaka si Master Ling ba sino ang dumating, si Gu Xuanchen lang pala. At sinabihan niya si Gu Xuanchen na paluluhudan niya ito at mag-enjoy siya sa parating na kasal na magaganap. Napasabi si Master Ling ba na habang nanunood ang kanyang brother-in-law ay pasasayahin niya ito at sabay bumanat ng spada. At tinotok ng ating bida ang kanyang kamay sa spada ng bantay. Nagulat ang bantay dahil ang kanyang spada ay biglang kumawala sa kanyang lalagyan at pupunta sa ating bida. Nahawakan na ni Gu Xuanchen ang spada at handa na siya sa pag-atake ni Master Ling Ba. Inatake niya na ang ating bida. Ngunit nagulat siya at pinagpapawisan. At napalihis lang ang pag-atake ni Master Ling Ba at ang ating bida naman ang kalmado lang. Napatayo ang Grand Elder at sinigawan niya si Gu Xuanchen na nababaliw na siya. At biglang nawala ang Grand Elder. At pumunta pala ito kay Master Ling Ba para tulungan at sinabihan ng Grand Elder si Gu Xuanchen na nang ahas siya nasaktan si Master Ling at gusto niya bang ipahamak ang buong angkan ng Gu family. Sinabihan ni Gu Xuanchen ang Grand Elder na isang basura dahil lang sa isang inapo ng Ling family na bahag na ang kanyang buntot at tinanong niya ang Grand Elder kung sino pa ang gustong mangwasak sa kanyang pamilya. Napasabi ang Grand Elder sa kanyang pag-iisip na wala siyang alam sino-sino ang gustong mangwasak ng kanilang Gu family. Napasabi si Gu Xuanchen na sa katunayan kami ay masyadong kalunos-lunos. Sinabihan ng Grand Elder ang ating bida na mapaghimagsik at walang karapatan na pagsalitaan siya ng ating bida at tuturuan niya ito ng mabuting asal at gagawin niya na si Gu Xuanchen na humingi ng tawad kay Master Ling. Sabay sa pag-atake sa ating bida gamit ang Heavenly Retribution Sword Technique. At naghanda na rin si Gu Xuanchen na sabayan ang pag-atake ng Elder. Sinabayan ng ating bida ang atake ng Elder at nagbanggaan na ang kanilang pinakawalan na atake. Nagulat ang Elder sa ginamit ni Gu Xuanchen na tektik at parang namukha niya ito. Sinabihan ng ating bida na si Gu Xuanchen ang Elder na matanda at sapat na nabuhay siya ng matagal. At nagsabi din ang ating bida na oras na para magpahinga ang Elder at sabay na bigla ang Elder. Binuhos na ng ating bida ang kanyang malakas na teknik para wakasan na ang Elder.
Nagkasugat-sugat ang katawan ng elder. At biglang napasukan ng dugo ang elder. Hindi na nga kinaya ng elder ang atake ng ating bida at biglang may nagsalita na hindi siya makapaniwala na natalo ni Gu Xuanchen ang elder na mas mataas ang cultivation. Batid pa ng nagsalita na ang ginamit na teknik ng ating bida ay mula sa scripture ng emperor. Si Gu Haifei, elder ng tatlong clan pala ang nagsalita. Namangha si Gu Haifei sa ating bida dahil nagamit niya ang teknik mula sa Emperor Scripture na bago mo ito magamit at maunawaan ay dapat ang gumagamit nito na teknik ay maraming pinagdaanan na digmaan at pakikipaglaban. Batid pa ni Gu Haifei na ang gumagamit nito na teknik ay mahirap na kalaban. Nasabi pa niya na sa buong henerasyon ng Gu family nagmamay-ari sila ng maliit o hindi pa kampleto na ancient technique na ginawa ng legendary genius na si Qin Tian na may titulong Sky Propelling Sword Emperor. Sinabi pa ni Gu Haifei sa kanyang pag-iisip na nagamit ng ating bida ang kampleto na ancient tactic at naunawaan pa niya ito. Inisip ni Gu Xuanchen na dahil sa alaala ng dating nagmamay-ari ng katawan ng ating bida na fragment ng ancient technique na alala at nagamit ng ating bida ang kompletong ancient technique. Nasabi pa ng ating bida na ang fragment na teknik na ito ay iniwan ni Xiaotian, disciple ng ating bida. Hindi siya makapaniwala na makalipas ang seven hundred years meron pa ang teknik ni Xiaotian na nakasulat sa aklat ng Gu family, ngunit nagtaka ang ating bida kung bakit isang pahina lang ang teknik na nakasulat at hindi ito magagamit dahil hindi pa ito kompleto. Nasabi pa ni Gu Xuanchen sa pagkabuhay niya nagmamay-ari siya ng sikretong martial art at emperor level technique dahil siya ay isang dating emperor na muling nabuhay. Ngunit kahit alam niya ang ancient technique nahihirapan siya na gamitin ito dahil sa mababa niyang cultivation realm. Biglang nagseryoso ang ating bida dahil baka may kalaban pa at dapat niya itong mabilis na tapusin. Ngunit tinuro ni Gu Haifei ang kanyang alagad at sinigawan niya ito na bakit tumatayo lang sila dahil sa kampleto na nagamit ng ating bida ang ancient technique nangangahulugan lang na si Gu Xuanchen na ang maging head leader nila. At sabay pagluhod ni Gu Haifei sa ating bida. At sabay sa pagbati sa bagong head leader nila na si Gu Xuanchen. Nasabi na lang ni Gu Xuanchen na okay na rin ito dahil alam ni Gu Haifei ang gagawin sa sitwasyon na ito at hindi niya ibabawala ang effort nila. Nagsalit ang alagad ni Gu Haifei kung dapat ba nila ituring na family head si Gu Xuanchen. Nasabi pa ng alagad ni Gu Haifei kung anong gagawin nila dahil na-offend nila ang dalawang major clan na Lu and Ling family. Sinabi ni Gu Haifei kikilanin nila si Gu Xuanchen bilang pinuno dahil kapag umangat at mapagtagumpayan niya ang kanyang mga problema at angat sabay din sila sa pag-angat. At sabi pa niya kapag hindi niya mapagtagumpayan ang kinaharap niya ay magtitiwalag sila. At lumuhod ang bantay at sinabi na matalino ang kanilang Gu Haifei. Habang naglalakad si Gu Xuanchen at kapatid niya na si Gu Yuan. Nasabi na lang ni Gu Yuan sa ating bida na ipagpapatuloy nila ang kanilang buhay at hindi na sila maaapi. Biglang nagulat si Gu Yuan dahil nagsuka ng dugo ang ating bida.